Sa gitna ng sinaunang Jerusalem, mahigit tatlong libong taon na ang nakalilipas, itinayo ang isang istrukturang naging simbolo ng karunungan, pananampalataya at kayamanan ng isang kaharian, ang Templo ni Solomon. May taas itong halos ninety-eight feet at ang loob ay binalutan ng twenty-seven tons ng pure gold. Mayroon itong mga haliging tanso na abot sa twenty-six feet at bawat isa ay may bigat na thirty-four tons. Ang mga dingding ay yari sa kahoy na cedar mula pa sa kagubatan ng Lebanon na kumikintab sa liwanag ng mga lampara. Sa gitna ng banal na silid, dalawang dambuhalang kerubin, mga rebultong anghel na may taas na fifteen feet, ang nakadipa sa ibabaw ng dambana, balot din sa ginto. Ang templong ito ay hindi basta gusali ng pananampalataya. Ito ang pinnacle ng engineering at sining sa buong sinaunang daigdig. Itinayo ito sa loob ng pitong taon, ginastusan ng libu-libong manggagawa, tonelada ng bato, ginto at kahoy. Ngunit nagawa nilang likhain ang pinakamisteryosong istruktura sa kasaysayan ng Israel. Sinasabing may mga batong ginamit sa pundasyon ay may bigat na umaabot sa apat na raang tonelada, mas mabigat pa sa mga bato ng Great Pyramid ng Egypt. Ngunit paano nila ito pinutol, inilipat at inilapat ng walang tulong ng modernong teknolohiya? Paano nila naitayo ang isang dambuhalang templo na eksaktong magkatugma ang bawat piraso at nanatiling matibay sa loob ng libo-libong taon? Hanggang ngayon kahit ang mga modernong engineer ay napapailing pa rin. Sa dami ng lihim ng templong ito, mula sa mga misteryosong marka ng konstruksyon hanggang sa katahimikan ng paggawa nito, marami ang naniniwalang may halong divine intervention ito o gabay ng Diyos mismo. Sa video na ito, susuriin natin ang mga hiwagang bumabalot sa templo ni Solomon, kung paano ito itinayo, kung anong mga teknolohiyang ginamit, at kung bakit nananatili itong isa sa pinakadakilang misteryo ng sinaunang mundo. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon, simulan na natin. The Foundation, the First Miracle of Construction. Ang unang hamon ay tila simple, pero halos imposibleng matapos, ang pundasyon mismo. Hindi pumayag si Solomon sa karaniwang bato lang. Gusto niya ang pinakamalaki at pinakamahal na bato sa buong Israel. Ayon sa First Kings chapter five verse seventeen, ginamit ang salitang great and costly stones, mga batong malalaki at napakamahal. Makalipas ang maraming siglo, natuklasan ng mga archaeologists sa lugar ng ikalawang templo ang mga batong may parehong pattern at parehong misteryo. Bawat isa'y kasinbigat ng anim na pung elepante. Isipin mo, paano mo puputulin ang batong ganun kalaki mula sa bundok nang walang dinamita, walang electric saw at puro lakas ng tao lang? Tinatayang walumpung libong manggagawa ang nakatalaga lang sa gawaing ito. Tinatawag silang stone cutters o mga tagaputol ng bato.
Bago pa sumikat ang araw, naglalakad na sila papunta sa mga kwari, mga minahan ng bato na nakakalat sa kabundukan ng Jerusalem. Doon nila sinimula ng pinakamapanganib at pinakamahabang trabaho sa buong proyekto. Pero may isa pang utos na nagpahirap lalo sa lahat. Bawal marinig ang kahit anong tunog ng bakal sa lugar ng templo. Ayon sa First Kings chapter six verse seven, ang bawat bato ay kailangang dumating sa templo nakahanda na. Bawat anggulo, bawat gilid, bawat hiwa. Tapos na dapat bago pa iakyat sa banal na bundok. Kaya lahat ng pagputol at pag-ukit ay ginagawa malayo sa templo, sa tahimik na mga kwari. Ang teknik na ginamit nila ay napakaluma pero halos tila gawa ng siyensya o mahika. Una, pipili ang quarry master o punong tagaputol ng eksaktong linya kung saan nila gustong hatiin ang bato. Para sa matitigas na bato tulad ng limestone, mag-uukit sila ng mga linya sa ibabaw nito, eksaktong direksyon kung saan dapat mabiyak ang bato. Pagkatapos, bubutasan nila ito ng maliliit na butas na magkakatabi, parang mga nota sa isang sinaunang musikang ukit sa bato. Sa bawat butas ipapasok nila ang kahoy na wedge, maliliit na piraso ng tuyong kahoy. Pagkatapos, bubuhusan nila ng tubig. Dahan-dahang sisipsip ng tubig ang kahoy at mamamaga hanggang sa makalikha ng napakalakas na presyor sa loob ng bato. Pagkalipas ng ilang oras o minsan ilang araw, maririnig nila ang mahinang tunog ng pagkapunit ng bato, isang malalim at mabagal na crack na umaalingawngaw sa buong lambak. Walang martilyo, walang bakal, walang ingay. Tanging katahimikan at tiyaga ng tao laban sa kalikasan. Pero ang pagputol lang ay simula pa lang. Kailangan pang ukitin, pakinisin at sukatin bawat block ng may sukdulang eksaktong detalye. Ito ang trabaho ng mga artisan, mga bihasang tagaguhit at tagaukit na marunong bumasa ng mga simbolong nakaukit sa mga bato. Sa halip na mga papel o blueprint, sa mismong bato nakaukit ang mga tagubilin, mga marka, sulok at palatandaan kung saan eksaktong ilalagay ang bawat piraso ng templo. Isang pagkakamali lang at ang apat na raang toneladang bato na iyon ay magiging walang silbi. Ang mga kwari noon ay parang patibong ng kamatayan. May biglaang pagguho, mga batong nabibitawan at gumugulong mula sa bundok. Ngunit sa kabila ng panganib, walang umurong. Dahil alam nilang ang bawat piraso ng bato ay bahagi ng bahay ng Diyos. Walang sino man ang ligtas sa ganitong gawain. Walang helmet, walang bakal na sapatos, at wala ring doktor o ospital na tutulong kapag may nasugatan. Ang isang simpleng pagkadulas ay maaring maging huling araw mo sa mundo. Pero araw-araw bumabalik pa rin ang walumpung libong manggagawa sa matatarik na gilid ng bundok. May mga Israelitang nagtatrabaho ng salitan, isang buwan sa bato, tapos dalawang buwan na pahinga sa kanilang mga bahay. Pero ang mga Canaanite, mga aliping sapilitang pinagtatrabaho, ay walang ganoong kapalaran.
Ayon sa First Kings chapter nine verse twenty-one, sila ay isinailalim ni Solomon sa prinsipyo ng sapilitang paggawa, isang kalagayang nagtagal pa sa mga susunod na henerasyon. Sa kanila, ang pagputol ng bato ay hindi trabaho, isa itong utos na hindi pwedeng tanggihan. Ang sino mang tumanggi pinaparusahan ng mabigat, ngunit higit pang nakamamatay ang susunod na yugto, ang paglipat ng mga dambuhalang bato. Isipin mo, isang lubid ang biglang mapigtas sa tindi ng paghila. Ang batong libo-libong kilo ang bigat ay titigil, tatagilid at babagsak sa mga lalaking nasa harapan. Yung iba, nadadala at nadudurog sa ilalim ng timbang na hindi kayang saluhin ng kahit sinong tao. At ang pinakamasakit, hindi yun tinuturing na aksidente. Normal lang. May pitumpung libong lalaki na ito lamang ang tungkulin ang maghatid ng mga bato. Hindi sila pumuputol o nag-uukit, kundi nagpapagalaw ng bundok gamit ang kamay. Ginamit nila ang mga rampang gawa sa pinagsiksik na lupa, paikot sa mga lambak, mga daang mahahaba at matatarik na parang mga pila sa tanawin ng Jerusalem. Sa ibabaw ng mga rampang iyon, inilalagay ang bato sa mga makakapal na troso na nagsisilbing roller. Palibot dito, ibinabalot ang mga lubid na hinabi sa matitibay na hibla ng halaman, kasing laki ng mga braso ng tao. Kapag handa na, sisimula ng paghatak, isang tagapagsigaw ang nagbibigay ng kumpas at sabay-sabay na uulit ang daan-daang tinig. Hila, tigil, ayos, hila ulit. Unti-unti gumagalaw ang bato sentimetro lamang bawat oras. Ang limang kilometrong biyahe ay maaring abutin ng maraming linggo. Sa panahong iyon, doon na rin natutulog ang mga tao. Doon kumakain, doon nabubuhay. Parang ang kanilang kaluluwa ay nakatali na rin sa batong pinapagalaw nila. Ngunit kahit ang pinakamatibay na lubid ay may hangganan. Sa tuloy-tuloy na hatakan, nagkikiskisa ng hibla hanggang mapunit. At kapag tuluyang bumigay, hindi lang lubid ang napuputol, kundi pati ang pag-asa. Sa isang iglap nagbabago ang bigat, naglalaho ang balanse at may mga lalaking natatapon o nadudurog. Ang mga katawan ay nadadala ng sarili nilang gawain. Kapag dumulas ang bato, bumabalik ito paibaba, winawasak ang lahat ng madaanan. Walang kaligtasan, walang kabayaran, walang alaala. Kapag may isang namatay, agad may papalit sa lubid. At sa kabila ng lahat ng ito, kailangang magpatuloy. Kinabukasan, sisigaw na naman ng tagapagsigaw ng kumpas at sabay nahahatak ang mga katawan para sa parehong batong hindi pa rin gumagalaw. Ang mga Israelita, kahit papaano may katiting na pag-asa. Alam nilang isang buwan lang ang trabaho at dalawang buwan ang pahinga, na may araw din silang makakabalik sa pamilya. Pero para sa mga Canaanite, walang katapusan ng siklo. Walang rotation, walang pagbabalik, puro paulit-ulit na paghila sa loob ng pitong taon. Marami sa kanila hindi na umabot sa unang taon, namatay sa sobrang pagod, sa lagnat o sa simpleng ginaw ng gabi. Ang bilang ng mga namamatay sa mga tagapagdala ng bato ang pinakamataas sa buong proyekto. Ngunit hindi pwedeng huminto ang trabaho. Si Solomon ay may mga takdang panahon at kailangang maitayo ang templo.
Kapag sa wakas ay nakarating na ang isang bato sa lugar ng pagtatayo, doon pa lang nagsisimula ang mas maselang bahagi. Hindi pa rin pwedeng marinig ang tunog ng bakal. Ganap ang batas, walang hampas ng martilyo, walang sipol ng pait, kaya kailangang perpektong magtugma ang bawat bato. Kahit kasing lapad lang ng daliri, ay sapat para ibalik ulit ang buong block sa mga roller, itulak pababa at itama ang posisyon. Bawat pagtatangka ay nangangahulugang panganib, pawis at dugo. At habang ang ilan ay halos mawalan ng malay sa pagod, ang mga tagapamahala ay walang kahit anong awa, walang tigil, walang pahinga, walang malasakit. Sinusukat nila ang bawat bato, tinitingnan kung pantay, inaayos kung may mali. At kapag may pagkakamali man, ang mga tagapagdala ng bato ang agad sinisisi. Mabigat ang kaparusahan, may mga paghahagupit, binabawasan ang pagkain at kung minsan mas malala pa ron. Ngunit may isa pang napakalaking hamon, ang kahoy. Ang ginto ay mula sa mga minahan at ang bato mula sa mga bundok. Pero ang cedar, ang pinakabanal at pinakamatibay na kahoy sa sinaunang mundo ay tumutubo lang sa kabundukan ng Lebanon. Mahigit dalawang daang kilometro ang layo sa hilaga at libo-libong troso ang kailangan ni Solomon. Ito ang tinatawag na kahoy ng mga hari. Mabango, hindi naaagnas at halos walang hanggan ang tibay. Walang ganitong kahoy sa Israel. Kaya ginawa ni Solomon ang ginagawa ng mga hari, nakipagkasundo. Ayon sa First Kings chapter five verses six to eleven, nakipag-ugnayan siya kay Hiram, hari ng lungsod ng Tyre. Si Hiram ang magpapadala ng mga lumberjack, mga tagaputol ng puno, pati na ng mga tauhan at sasakyang pandagat. Kapalit nito, magbabayad si Solomon ng napakalaking halaga, dalawampung libong bats ng trigo, katumbas ng mahigit apat na milyong litro, at dalawampung libong bats ng langis ng oliba, halos dalawang milyong litro bawat taon. Isang astronomikal na halaga, pero walang templo kung walang cedar. May sampung libong Israelita ang itinalaga para sa trabaho sa Lebanon. Hindi sila nanatili roon ng tuloy-tuloy. Ginamit pa rin ang sistema ng salitan, isang buwan sa kabundukan, dalawang buwan sa bahay. Ang namumuno sa operasyon ay si Adonam, ang taong inatasan ni Solomon para tiyaking tuloy-tuloy ang pagputol at paghatid ng kahoy. Buwan-buwan bagong grupo ng mga manggagawa ang umaakyat sa matatarik na dalisdis ng Lebanon. Doon sila nagtatrabaho kasabay ng mga Phoenician lumberjack, mga bihasa sa pagputol ng punong tumubo sa loob ng daang-daang taon. Isa-isa nilang pinuputol ang mga cedar, sinusukat, pinuputol sa tamang haba, at kapag natapos, doon pa lang nagsisimula ang mas mahirap na bahagi, ang pagdadala nito pabalik sa Israel. Dalawang yugto ang proseso ng transportasyon. Una, sa dagat. Itinatali nila ang mga troso at binubuo ang malalaking raft na tinutulak ng maliliit na barko. Lumulutang ito sa Mediterranean Sea patungong daungan ng Joppa, ang lugar na ngayoy bahagi ng modernong Tel Aviv. Tumagal ng ilang araw ang paglalakbay. Kapag may bagyo napuputol ang mga lubid, may mga troso ring nilalamon ng alon. Pero sa kabila ng lahat, iyon pa rin ang pinakamabilis na daan.
Pagdating sa Jopa, susunod ang paglalakbay sa lupa. Mahigit anim na pung kilometro o mga tatlumpu't pitong milya patungong Jerusalem. Maikli kung sa mapa titingnan, pero sa tunay na buhay walang katapusang pagod. Bawat troso ay may bigat ng ilang tonelada at katulad ng mga bato ginagamit din ng mga roller na kahoy at makakapal na lubid. Daan-daang lalaki ang sabay-sabay na humihila. Ngunit may problema. Ang kahoy ay hindi tulad ng bato. Ang cedar ay mahalaga pero marupok. Kapag kiniskis sa lupa, madaling mabiyak o magasgas. Kapag nangyari iyon, nawawala ang halaga nito. Kaya bawat paghila ay kailangang dahan-dahan at maingat, at dahil dito doble ang oras ng biyahe. Isang troso lang, minsan ay inaabot ng ilang linggo bago makarating sa banal na lungsod. Sa buong panahong ito natutulog ang mga manggagawa sa ilalim ng kalangitan, kumakain ng matitigas na tinapay, munggo at kaunting tubig. Marami ang nagkakasakit, nilalagnat, nagkakaimpeksyon at tuluyang nanghihina ang katawan. Walang gamot, walang habag. Kapag hindi mo na kayang humila, may papalit agad sa'yo. At kapag namatay ka, malalaman lang ng pamilya mo makalipas ang ilang linggo kapag natapos na ang shift mo at hindi ka na bumalik. Malupit ang sistema, pero gumagana. At sa bawat troso na nakararating sa mga tarangkahan ng Jerusalem, isang bahagi ng malaking palaisipan ang nabubuo. Unti-unti nabubuo ang templo ni Solomon. Ang dating imposible, nagiging totoo. Pero ang pagdadala ng bato at kahoy ay kalahati pa lang ng himala dahil may isang batas na nagpapahirap ng sampung ulit sa buong proyekto. Isang batas na walang sino man ang nangahas labagin dahil kapag may gumawa, agad ang parusa. Paano ka nga naman magtatayo ng templo sa ganap na katahimikan? Sapat na ang kaluskos ng martilyo para magsidatingan ng mga tagapamahala. Walang paliwanag na tinatanggap, walang kapatawaran. Ang parusa ay agad-agad sapagkat ito ang pinakabanal sa lahat ng utos. First Kings chapter six verse seven. Walang tunog ng bakal na dapat marinig habang itinatayo ang templo. Hindi ito mungkahi, isa itong banal na pagbabawal. Ang templo ng Diyos ng Israel ay hindi dapat itayo sa gitna ng ingay ng bakal o armas, kundi sa ilalim ng katahimikan ng pananampalataya. Tahimik silang nagtrabaho, tanging ang ihip ng hangin, kaluskos ng mga lubid at pag-ikot ng mga bato sa roller ang maririnig. Pero isang tanong ang nananatili, paano mo maitataas ang isang gusaling may taas na tatlumpung metro at binubuo ng mga block na tumitimbang ng daan-daang tonelada, kasama pa ang dambuhalang mga troso ng cedar nang walang kahit anong tunog ng bakal, walang hampas ng martilyo, walang pag-aayos, walang pagwawasto. Ang sikreto ay nasa paghahanda.
Bago pa man madala ang isang bato sa banal na bundok, planado na ang lahat. Sa mga quarry, bawat block ay pinuputol ng may eksaktong sukat. Sa mga pagawaan, bawat troso ay sinusukat hanggang sa huling milimetro at ang bawat dugtungan ay pinag-isipan ng may halos banal na pag-iingat. Kaya pagdating ng mga materyales sa bundok Moria, wala nang puwang para sa pagkakamali. Lahat ay kailangang handa, perpekto at pinal. Upang magawa ito, nagdisenyo ang mga arkitekto at master builder ng isang lihim na sistema ng marka. May mga simbolo, numero at mga titik sa wikang Hebreo na inukit sa bawat bato upang ipahiwatig kung saan eksaktong ilalagay ang bawat isa. Para itong sikretong kodigo, pagdating ng isang block sa Jerusalem, babasahin lang ang mga marka. At doon na mismo malalaman kung saan ito dapat ilagay. Walang sukatang inuulit, walang kailangang baguhin. Eksaktong bumabagay ang lahat. At kung sakaling may hindi tumugma, ibig sabihin nagkamali ang mga nasa quarry at may mananagot. Ang lugar ng konstruksyon ay tahimik pero puno ng tensyon. Daan-daang kalalakihan ang kumikilos, nagbubuhat ng mga dambuhalang bato ng hindi nagsasalita, hindi gumagamit ng metal, tanging kahoy, lubid at piraso ng kahoy na pangungkat. Bawat galaw ay minamasdan, tinatantya ng mata. Isang maling utos lang at toneladang bato ang maaring bumagsak sa mga buhay sa ibaba. Pero bakit kailangan ng ganitong katahimikan? Bakit kailangan walang tunog sa pagtatayo ng bahay ng Diyos? Dahil ang templong iyon ay hindi karaniwang gusali. Ito ang tirahan ng may likha. Mula sa unang araw pa lang, kailangang makita sa lugar ang kabanalan. Ang bakal na simbolo ng digmaan at pagkawasak ay itinuturing na marumi. Walang ingay ng tao ang dapat makasira sa reberensya ng gawaing banal. Kaya bawat batong inilalagay ay parang dasal. Bawat galaw ay isang tahimik na alay. May tatlong libo't tatlong daang tagapamahala na naglalakad sa gitna ng mga manggagawa. Nakikinig sa bawat hinga, sa bawat kaluskos. Kapag may narinig silang kahina-hinalang tunog, agad silang kikilos. Walang paliwanag, walang awa. Ang mga parusa ay iba-iba. Paghahagupit, pagbawas ng pagkain, dobleng oras ng trabaho. Para sa mga matitigas ang ulo, ang pinakamatinding parusa ay pagpapatalsik sa proyekto. Para sa mga Canaanite, ang pagtalsik ay halos katumbas ng kamatayan o pagkakakulong. Para sa mga Israelita, ito ay pampublikong kahihiyan. At sa pagitan ng takot at pananampalataya, patuloy na tumataas ang templo, bato sa ibabaw ng bato, walang ingay, walang mali. Ngunit ang katahimikan ay kalahati pa lang ng himala. Dahil ang templo ay hindi lang kailangang maging matatag, kailangan din nitong kumislap. Sa loob ng templo, dalawamput pitong toneladang purong ginto ang ginamit upang balutin ng mga pader. Ang paggawa nito ay isa pang sining, isang uri ng husay na kakaiba sa lahat. Araw at gabi, umaapoy ang mga pugon ng ginto, naglalabas ng init na halos hindi na kayang tiisin ng tao. Mga lalaking balot sa uling ang nagbabalat ng ginto sa manipis na piraso, hinahampas sa mga hulmahang kahoy na para bang tela ito.
May iba namang nagpupulido sa mga pader, pinakikintab hanggang sa magmukhang salamin na sumasalamin sa liwanag ng araw. At sa gitna ng lahat ng ito, may isang taong nagbabantay sa bawat detalye. Si Hiram ang bihasang panday ginto na nagmula sa malayong lupain, ang lalaking ginawang liwanag ang ginto. Si Hiram ay hindi Israelita. Siya ay mula sa Tyre sa parehong lupa kung saan kinuha ang mga punong sidar na nagsisilbing haligi ng bubong ng templo. Siya mismo ang pinili ni Solomon, hindi dahil sa dugo o lahi, kundi dahil sa kanyang kahusayan sa paghawak ng metal. Walang sino man sa Israel ang kasing talino ni Hiram pagdating sa bronze, isang halong metal na karaniwang ginagamit sa panahon nila. Anak siya ng isang balo mula sa tribo ng Naphtali at ng isang Phoenician craftsman. Nasa kanya ang lakas ng paggawa ng mga Hebreo at ang katumpakan ng mga Phoenician master. Ayon sa tala sa aklat ng mga hari, si Hiram ay puspos ng karunungan, pangunawa at kaalaman. Mga katangiang nagbigay sa kanya ng kakayahang gawing parang buhay ang metal. Ngunit hindi bronze ang tunay na hamon. Ang tunay na pagsubok ay ang ginto. dalawampu't pitong tonelada ng purong ginto na kailangan niyang hubugin upang maging liwanag ng templo ng Diyos. Ang loob ng templo, ang tinatawag na banal ng mga banal o Holy of Holies, ay may sukat na siyam na metro sa bawat direksyon o humigit kumulang tatlumpung feet. Ang bawat sulok mula sahig hanggang kisame ay binalutan ng purong ginto. Walang pintura, walang barnis, pawang maninipis na sapin ng ginintuang metal na inihulma sa ibabaw ng kahoy na sidar. Isa itong trabahong halos lampas na sa kakayahan ng tao. Kailangang painitin ang ginto hanggang sa maging malambot ito saka binabayo ng ilang oras sa mga batong pandayan hanggang maging manipis na parang dahon. Isang maling hampas lang at mawawala ang buong piraso, araw o gabing pinagpaguran. Araw-araw, umaapoy ang mga pugon, umaalingasaw ang init at ang mga lalaki na babalot sa alikabok ng uling at pawis. Bawat hampas ng martilyo ay parang tahimik na panalangin at bawat pinakintab na ginto ay refleksyon ng liwanag na magliliwanag sa dambana. Tumatanggap si Solomon ng ginto mula sa mga kalapit na kaharian, mga tributo, regalo at kasunduang pampulitika. Ayon sa aklat ng mga hari, umaabot ito sa anim na raang talento bawat taon, katumbas ng mahigit dalawamput dalawang tonelada ng ginto taon-taon. At karamihan nito ay diretso sa paggawa ng templo. Ngunit hindi lang mga dingding ang kumikislap, mayroong malalaking kerubin, mga rebultong anghel na gawa sa kahoy na binalutan din ng ginto. Bawat isa'y may taas na labinlimang feet at ang mga pakpak ay abot sa magkabilang pader. Ang dambanang sunugan ng insenso, pati mga mesa, kandelabra, kadena at mga kopita, lahat ay gawa sa purong ginto at kumikislap sa liwanag ng mga lampara. Si Hiram ang namumuno sa bawat detalye ng paggawa.
Hindi siya basta panday, isa siyang arkitekto ng mga banal na metal. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nilikha ang dalawang haliging tanso na pinangalan ng Hakin at Boaz, parehong may taas na walong metro, hinulma sa solidong bronze. Siya rin ang nagdisenyo ng tinatawag na dagat na tanso, isang dambuhalang paliguan para sa mga seremonyal na paglilinis, nakapatong sa labindalawang inukit na torong tanso. Lahat ng piraso ay pinakintab hanggang makita mo ang iyong mukha sa refleksyon. At nang sa wakas ay maikabit ang huling piraso ng ginto, parang huminga ng liwanag ang buong templo. Ngunit ang lahat ng kagandahang iyon, ang ginto, sidar, bato at tanso, ay nagawa dahil sa isang bagay, perpektong koordinasyon. Libu-libong lalaki ang nagkalat sa mga kwari, kagubatan, pandayan at mga pagawaan. Lahat ay kumikilos ng sabay-sabay na parang isang katawan. Pitong taon at dalawang daan limamput limang araw ang itinakdang panahon at walang dapat maantalang kahit isang araw. Walang dahilan, walang palusot. Upang mapanatili ang takbo ng proyektong ito, mayroong tatlong libo't tatlong daang tagapamahala. Hindi sila humahawak ng martilyo o pait, sila ang mata at tinig ng kaayusan. Tungkulin nilang tiyakin na ang bawat bato, troso at sapin ng ginto ay nasa tamang lugar sa tamang oras. Dahil sa isang gawaing iniaalay sa Diyos mismo, ang pagkakamali ay kasalanan. Sa ibabaw nila ay may limang daan at limampung punong opisyal, mga taong pinili hindi lang sa lakas kundi sa disiplina, talino at katapatan. Ayon sa First Kings chapter nine verse twenty-three, sila ang nagmasid sa bawat detalye ng konstruksyon ng templo, ang dakilang obra ni Haring Solomon. Walang batong inilatag o inalis ng hindi nila nalalaman. Sila mismo ang direktang nag-uulat sa hari at sa kanilang mga balikat nakasalalay ang bigat ng pagiging perpekto. Ang buong organisasyon ay parang isang hukbo sa gitna ng kampanya. Bawat tagapamahala ay may hawak na humigit kumulang apatnapu't limang manggagawa, mga mason, iskultor, karpintero, tagabuhat, panday at tagahalo ng metal. Alam nila ang bawat tao sa pangalan. Alam nila kung sino ang mahusay sa pait, sino ang may matatag na kamay para sa ginto, at sino ang may tiyaga sa maselang trabahong kahoy. Alam din nila kung sino ang tamad, sino ang sinungaling, at sino ang kailangang bantayan. Bago pa sumikat ang araw, tumunog na ang trumpeta. Umuugong ang lambak ng Jerusalem sa yabag ng mga paa, mga sigaw, at ang lagitik ng martilyo sa pandayan. Tinipon ng mga tagapamahala ang kani-kanilang pangkat at sa lamig ng umaga, ibinibigay nila ang mga utos para sa araw na iyon. Lahat ng gawain ay maingat na itinatalaga. Sino ang mag-uukit ng bato, sino ang magdadala ng troso, sino ang susukat ng mga bahagi, at sino ang magbabantay sa mga tarangkahan. Lahat ay nakatala sa mga tabletang bato. Alam ng bawat tao ang tungkulin niya at alam din nila kung ano ang kapalit kapag nagkamali o nagpabaya.
Mahigpit ang disiplina, walang pinapayagang lumiban. Kapag may hindi sumipot, agad may kapalit. Kapag mabagal sa trabaho, unang beses ay babalaan, ikatlong beses ay parurusahan. At madalas, matindi ang parusang iyon para magsilbing babala sa iba. Pero hindi puro parusa ang umiiral, may gantimpala rin. Ang mga manggagawang nakatapos ng kanilang isang buwang serbisyo ay binabayaran sa anyo ng trigo, langis ng oliba at alak, sapat upang buhayin ng pamilya nila sa susunod na dalawang buwang pahinga. Tuloy-tuloy ang ikot, isang buwan ng pagtatrabaho, dalawang buwan ng pahinga. May ilan sa mga tusong tagapamahala ang nagpasimula ng sistema ng gantimpala. Nagbibigay sila ng dagdag na rasyon ng pagkain o alak sa mga pangkat na nakatapos ng mas mabilis. At doon nagsimula ang malusog na kompetisyon. Nagsigawan ang mga grupo sa iba't ibang bahagi ng lugar ng konstruksyon. Bawat isa'y isinisigaw ang pangalan ng kanilang pangkat, naghihiyawan, nagtutulungan at nagtutunggali upang maging pinakamahusay. At tuloy-tuloy ang gawain, masigla, mas mabilis, mas inspiradong parang sinasabayan ng hangin ng langit. Ang bilis ng trabaho ay hindi galing sa pilit, kundi sa layuning mas mataas sa kahit anong tao. At ang pinakakamangha-mangha, sa loob ng pitong taon ng konstruksyon, ni isang trahedya ay walang nangyari, walang pag-aalsa, walang digmaan, walang salot. Sa panahon kung kailan ang mga taggutom at epidemya ay pumapatay ng buong kaharian, ang templo ni Solomon ay lumago sa ilalim ng langit ng kapayapaan. Para bang may hindi nakikitang kamay na nagbabantay sa bawat bato, parang ang Diyos mismo ang nagmamasid habang itinataas ang kanyang tirahan. Araw-araw, bato sa ibabaw ng bato, unti-unting nabuo ang templo. Tumindig ang mga pader sa perpektong linya, kumikislap sa loob ang ginto na nakakabulag sa tingin. At ang mga haliging tanso na hinulma ni Hiram ay kumikinang sa ilalim ng araw. Ang amoy ng sidar mula sa Lebanon ay bumabalot sa hangin. Lahat ng bagay, mula sa liwanag hanggang sa amoy, ay nagsasalita ng kabanalan at kaluwalhatian. Sa wakas, dumating ang araw ng katuparan. Sa ikawalong buwan ng ikalabing isang taon ng paghahari ni Solomon, naikabit ang huling piraso. Tapos na, ang imposible ay naging totoo. Pitong taon at kalahati ng pawis, pananampalataya at disiplina. Lahat ay nagbunga ng pinakamagandang estruktura sa buong sinaunang mundo. Pagkalipas ng ilang buwan, ginanap ang engrandeng pagbubukas sa panahon ng pista ng mga tolda o Feast of Tabernacles. Lalaki, babae at mga bata mula sa lahat ng tribo ng Israel ay nagtipon sa Jerusalem. Puno ang mga lansangan, tumunog ang mga trumpeta, nagsuot ng puting kasuotan ng mga pari at sa isang maringgal na prosesyon, binuhat nila ang kaba ng tipan, ang Ark of the Covenant, patungo sa banal ng mga banal.
Tahimik ang mga tao. Umakyat si Solomon sa baitang ng dambana, itinaas ang mga kamay sa langit at nananalangin sa harap ng lahat. Hiningi niyang manahan ng Diyos ng Israel sa piling ng kanyang bayan. At biglang nangyari ang isang bagay na walang inaasahan. Isang ulap ang dahan-dahang bumaba sa templo. Hindi ito ordinaryong usok, ito ay kaluwalhatian ng Panginoon. Makapal at buhay, pinupuno ang bawat sulok ng dambana. Sinubukan ng mga pari na manatiling nakatayo pero hindi nila kaya. Ang presensya ng Diyos ay napakalakas at kusa silang napaluhod. Ayon sa First Kings chapter eight verses ten to eleven, hindi makatayo ang mga pari upang maglingkod dahil sa ulap, sapagkat ang kaluwalhatian ng Panginoon ay pinuno ang bahay. Mahigit isang daan at limampung libong lalaki ang nagtrabaho sa templong iyon. Marami sa kanila hindi na nakita ang resulta. May mga namatay sa mga kwari, nadurog ng mga bato. Ang iba tinupok ng init ng pandayan o nadala ng mga napigtas na lubid. Ngunit ang mga nakaligtas nandoon nakatingin sa kanilang sariling obra. Ang templong itinayo nila sa pawis at sakit, ngayon ay nagliliwanag sa presensya ng Diyos na buhay. Dahil sa labis na damdamin, naghandog si Solomon ng dalawamput dalawang libong toro at isang daan at dalawampung libong tupa. Umakyat ang usok sa langit parang insenso ng pasasalamat. Umalingawngaw ang mga awit, tumunog ang mga tambol, at umiyak ang mga tao, hindi sa lungkot kundi sa kasiguraduhan na nasa kanila ang Diyos. Ito ang rurok ng kasaysayan ng Israel, ang pinakamataas na sandali ng kanilang lahi. Ang pinakadakilang obra ng sinaunang panahon ay natapos. Isang templo hindi lang gawa sa bato at ginto, kundi sa pananampalataya at pagsunod. Ngunit hindi dito nagtatapos ang kwento. Pagkaraan ng mga siglo, ang karangyaan ng templong ito ay masisira sa kamay ng isang mananakop mula sa silangan, si Nebuchadnezzar, hari ng Babylon.